Hello guys! Share ko naman sa inyo ibang paraan ng pagluluto ng talong. Una, magbalat ng dalawang large size na talong, hiwain ito sa maliliit na piraso. Hugasan gamit ang malinis na tubig. Patuluin ang talong. Budburan ng cornstarch. Haluin ng pantay-pantay. Balutin ulit ng cornstarch sa ikalawang pagkakataon. Hindi ito basta-basta lalambot. Ngayon, ihanda naman ang sauce. Maglagay ng kalahating kutsara ng toyo sa isang mangkok. Magdagdag ng kaunting oyster sauce. Lagyan ng asin at chicken essence. Magdagdag ng kaunting asukal. Maglagay ng isang maliit na kutsara ng cornstarch. Isang bowl ng tubig. Haluin ng mabuti ang sauce at itabi muna. Painitin ang mantika sa tamang init. Ilagay lahat ng talong sa kawali. Hintayin munang mag-golden brown ang talong bago baliktarin. Sa ganitong paraan, hindi matatanggal ang cornstarch coating. Iprito sa katamtamang init ang talong hanggang maging golden brown at malutong. Mag-iwan ng kaunting mantika sa kawali. Igisa ang sibuyas, luya, at bawang. Ilagay ang inihandang sauce. Lutuin ang sauce sa malakas na apoy hanggang lumapot. Ilagay ang talong. Igisa hanggang magmamix ang talong at sauce. Ang talong na niluto sa ganitong paraan ay napakasarap. Magugustuhan ito ng mga anak nyo.